So what's up mga tol, nandito tayo ngayon sa Motor Trade Nasugbu, Batangas. So kayo, i-update ko lang kayo ano, dito sa bagong Raider R150 F.i Pearl Bright Ivory. So talagang walang kupas mga tol ano, yung design ng Raider ano, pati yung ano niya, yung carb type niya talagang napakaangas pa rin ng datingan. And talagang napaka-legend na ng motor na to dahil talagang napakatagal na nito sa market. So yun nga mga tol, nasa harapan natin ang 2023 Suzuki Raider R150 F.i. So bali yung tawag nila sa color na to mga tol ano, yung Pearl Bright Ivory. So talaga makikita natin yung pagka-elegante ng color combination niya no, o yung color graphics niya. Meron siyang mga black parts, then ang maganda rito talaga yung color ng mags niya no, na may color na parang bronze. And alam niyo mga tol, yung napansin ko dito sa mga decals niya sa side fairings. So kung makikita natin pag malayuan, bronze yung kulay ng mga highlight niya no. Then pag nilapitan niya, yellow yung color ng decals niya. And meron din siyang white dito sa bandang likod ano, dito sa side fairings niya. Then overall mga tol, talagang napakaangas ng dating niya. So bago tayo magpatuloy mga tol, paki-subscribe muna ng ating channel at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag mayroon tayong bagong upload. At meron din tayong Facebook page, Vin's MotoVlog, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. So bali dito sa 2023 version mga tol ng Raider 150 F.i, color lang yung binago ni Suzuki dito no, yung color graphics niya. Pagdating sa mga specs and features, same pa rin naman siya sa old model. So kung malapit ka sa location na to mga tol, dito sa Nasugbu, Batangas or kalapit na bayan, Lian, Batangas, kung naghahanap ka ng ganitong color ng Raider R150 F.i, available to mga tol dito sa Nasugbu branch ng Motor Trade. So pwede nyo itong puntahan dito para masilip nyo rin. So visit lang kayo dito mga tol sa showroom nila dito sa Motor Trade Nasugbu branch. And ang SRP ngayon nito mga tol ay 118,624 pesos. And pwede rin naman tong installment basis ano. So meron nito mga tol na minimum down payment na 9,000 pesos and ang monthly amortization niya o monthly installment for 36 months ay 5,268 para sa unang 6 na buwan. So punta lang kayo dito mga tol ano, dito sa kanilang showroom. So tabing highway lang to, tapat ng Formosa. So alamin naman natin yung specs and features niya. Sa makina, gumagamit ito ng 147.3 cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, 4 valves, double overhead cam, single cylinder fuel injected engine na may lakas na 18.2 horsepower at 10,000 RPM at max torque na 13.8 Nm at 8,500 RPM. At ang isa sa maganda rito mga tol sa Raider 150 F.i, ano, meron siyang kickstarter para kung sakaling hindi gumana yung push start button natin, eh, meron pa rin tayong kickstart para mapaandar yung makina. And talagang napakasulit din gawing pang service araw-araw tong motor na to mga tol ano. So kaya nitong umabot ng 45 to 50 kilometers per liter. So depende pa rin yan mga tol sa rider o sa road condition ano. So yung iba umaabot pa ng 55 kilometers per liter.
At bukod sa matipid kumonsumo ng gasolina mga tol, talagang napakadali lang papormahin ng motor na to and talagang napakabilis na kayang umabot ng 150 km per hour. And pagdating naman mga tol dito sa front end niya o yung pinaka headlamp niya, meron tayo ditong LED headlamp na talagang napakaangas ng design. So same pa rin naman to sa design ng old model mga tol. Then meron tayo ditong emblem ng Suzuki. Then dito sa part na to, andito yung kanyang daytime running lights o yung park light niya. So ang kinaganda nito, naka-LED na headlamp, kaya lang yung mga turn signals niya dito ay bulb type pa rin yung ginamit. Ang kagandahan naman, naka-integrated na siya dun sa kabuuan ng kanyang headlamp. So ibig sabihin wala na siyang o wala siyang nakalawit na mga flasher dito o yung mga signal lights. And pagdating naman mga tol dito sa side fairing, syempre makikita natin dito yung branding niya na Suzuki Raider R150. And may mga naka-indicate pa dito mga tol na DOHC 4 valve. Then dito sa part na to ay yung 6 speed. At ang angas din ng screen niya dito, no? So nakadagdag aesthetic dito sa side fairings niya. And dito naman mga tol sa bandang likod sa side fairing, makikita natin dito meron siyang decals na liquid cooled R150. Talagang bumagay yung bagong decals nito dun sa body color niya na glossy black. And dito naman mga tol sa meter panel niya, meron tayo ditong fully digital meter panel. So very informative to mga tol, ano? So makikita natin dito yung fuel gauge, speedometer, odometer, trip meter, etc. So ang nagustuhan ko dito mga tol, very compact siya, no? Kahit maliit siyang tignan, very informative talaga yung meter panel niya. At sa susian niya mga tol, ginamitan siya ng mechanical key shutter. Syempre kahit papaano safe yung motorsiklo natin. And advice ko lang din mga tol, para siguradong safe yung motor niyo o yung motor natin na dala-dala natin o service natin sa trabaho. Kung magpa-park kayo sa parking area, eh, magdala na rin kayo ng mga padlock nyo, no? Yung may kadena para talagang sure na safe. And pagdating naman mga tol sa switch ng handlebar dito sa kanan, meron lang tayo ditong electric push start. Dito naman sa kaliwa mga tol, meron tayo ditong on and off switch ng headlight. Then meron siyang high and low beam, yung turn signals niya at yung busina. At sa part na to mga tol, ano, yung pinakabatok niya, meron tong maliit na compartment dito, no? Kasya lang siguro dito yung wallet natin o kaya yung maliit na bottled water. So kahit papaano meron tayong compartment dito sa Raider R150 Fi na pwede natin paglagyan ng mga small things. And dito naman mga tol sa upuan niya, so very simple lang yung design niya, no? So meron lang siyang cut na medyo naging step seat yung design niya, no? So ang hindi ko lang nagustuhan dito mga tol, talagang maliit yung upuan niya, no? Kaya kung maglo long ride ka, eh, talagang masakit sa puwet. And sa ilalim mga tol ng upuan na to, wala tayong compartment dito kundi yung gas tank lang and yung battery. And speaking of tank mga tol, yung fuel tank capacity nito ay meron siyang 4 liters capacity. And pagdating nga dito sa likurang bahagi mga tol, so mapapansin natin talagang napaka-slim lang ng body design niya, no? So pwedeng pwede talaga to sa matatraffic na lugar. So dito sa taillight niya, ginamitan lang to mga tol ng halogen bulb, ano? So hindi pa siya naka-LED. Ang maganda rito mga tol, integrated yung design ng taillight natin dito, no?
So wala siya nakalawit na signal lights. So yan yung itsura ng rear fender niya mga tol. Meron din tayo ditong decals na Suzuki. Then meron siyang ilaw para sa plaka. Pagdating naman mga tol dito sa front suspension, yan naka telescopic fork siya. Then yung design ng front fender niya mga tol, ganun pa rin sa old version. Ano? So talagang napaka-sturdy niyan. And sa brakes naman mga tol, yan naka petal disc ano. So same pa rin naman sa old version yung design niya. Then meron siyang 2-pot caliper. So kaya talagang maganda yung performance ng braking system nito. And talagang bumagay din yung kulay ng mags dun sa body color niya. At pagdating naman mga tol dun sa front tire natin, meron siyang sukat na 70/90 rim 17 and naka-tubeless na rin yan. Pagdating naman mga tol dito sa rear suspension, naka monoshock tayo dito. Then sa brakes naman niya, meron tayo ditong single disc brake with single piston caliper. And naka-petal disc na rin mga tol yung design niya, no. Then pagdating sa gulong, may sukat naman itong 80/90 rim 17 and naka-tubeless na rin to. Sa seat height naman niya mga tol, hindi naman siya ganun kataas, kaya pwedeng pwede rin talaga to pang beginner o sa mga nag-aaral pa lang magmotor na may clutch. So yung seat height niya mga tol may sukat na 765 mm. Then yung ground clearance may sukat na 150 mm at may bigat itong 109 kg. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Suzuki Raider R150 Fi, so kung malapit lang kayo sa location dito sa Nasugbu, Batangas mga tol, so pwede nyo itong silipin dito, no. So yun nga mga tol, ang SRP nito ngayon ay 118,624 pesos. And hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan mo tong video na to at kung nakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.